Hello guys! Good morning mga kasari, good afternoon, good evening. Kung ano man kayong oras, ano sa aking video ngayon. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. And i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video na ina-upload. For today's video guys, mga kasari, kapwa kong tindera, mag-share ako sa inyo ngayon um, sa aking puhunan. Magkano nga ba ang puhunan ko sa ganitong nabili? Ito po guys, ang nabili ko ngayon ay may puhunan po ako eight thousand five hundred point ninety. Ito po ang aking nabili. Yung mga pansit canton, yan po, pansit canton na sa isang pack ay anim na piraso na laman. At yung pansit canton na red, meron din tayong anim na piraso sa isang pack at merong laman na anim na piraso. At saka meron po tayong labuyo, beef na labuyo, meron po tayong mga uh, anim na piraso. Ito po guys, ang aking Alaska powder. Uh, meron po siyang free. Laking discount po ito. At nakita ko, uh, baka kapag ako ay bumibili, kapag meron po siyang free, tingnan ko po ang kanyang expiration date. Baka na-expire na or malapit na ma-expire. Kaya matagal naman siyang ma-expire. Uh, next year pa, two thousand twenty-four, kaya maubos pa ito. Yan po. Bumili ako ng mga uh, sabon. Ito po, sabon na solid. Bumili ako ng isang box. Isang box ang binili ko dahil malaki-laki ang aking puhunan ngayon. Kaya malaki uh, box na rin ang aking pinalit. Hindi po siya tigi-isa. Kaya box po ang aking binili. Ang ito po guys, ang Fuji Bar. Bumili ako ng isang box dahil uh, madali itong maubos. Kaya mabenta po ito sa mga bata. Bumili ako ng isang box na Fuji Bar. Uh, niramihan ko na dahil alam naman ninyo na uh, malapit na ang Pasko at ang mga bata ay maraming pera. Ayan, ayan. Marami po silang pera kaya bumili tayo yung mga uh, madaling maubos, yung um, Gustong-gusto nila na bibilhin. Kaya nag-stocks po ako ng ganyan. Ang Magic Sarap ko guys ay iisa lang, isa lang ang aking nabili dahil meron pa akong stocks. Pero dinagdagan ko pa rin dahil um, baka hindi po siya um, maubos kaagad. Pero may panahon na madaling maubos. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko siya uh, malaman kung kailan siya maubos dahil merong araw na maubos ang isang pack. Ang laman niya ay thirty-two. Yan po. At meron ding araw na hindi siya mabinta. Ang pinakamabinta ko po ay yung Ajinomoto, Ajinomoto na bitsin. Yan po. Ang Nescafe Creamy Latte ko guys ay bumili ako ng twenty pieces dahil meron po siyang discount. Kapag bumili ka ng ten pieces, meron po siyang free na isa. Isang pack. Um, yan po, isang pack. Isang pack na Creamy Latte. Ngayon guys, nakabili po ako ng eight thousand five hundred point nine zero. Mabalik ko. Uh, napakaganda at malaki ang tubo ko ngayon dahil marami ang mga free niya. Ang aking mga nabili ngayon ay meron po siyang mga free tulad ng yung uh, Alaska powder. Meron pa akong free na um, Lucky Me na beef. Ibininta ko po siya ng twelve pieces, twelve pesos. Yan po. Ibinenta ko po siya pero walang puhunan. Yan po. At ang aking Chuckie, ang isang bundle ay may free po din siya ng isa. Isang Chuckie. Yan po. Sa isang bundle, meron po siyang uh, free na isa. At ngayon din, ang Palmolive ko, yan po, shampoo na Palmolive, madali itong maubos. Ang pagbili ko ay uh, sixty-eight ang isang uh, pack. Ang pack niya ay may laman na eleven pieces. Pero uh, twelve pieces ang kanyang nilagay or ang isang pack. Pero ang mabayaran ko ay eleven pieces lang po dahil free lang ang isa. Yan po. Pinakamaganda nito sa ngayong uh, buwan na to, kapag marami kang binibili, naku po, marami po kayong ma, uh, anong tawag dito, ma, matubo. Dahil kapag marami kang uh, nabili, marami din ang free. Kaya ang free ay uh, sa akin ay ibininta ko po siya. Hindi ko po siya ipang free sa aking mga customer. Yan po. Ibi, ipa, uh, ibininta ko po siya at meron akong malalaking tubo na ganyan sa aking mga paninda. Sa ngayon guys, sa aming uh, binibilhan, yung department store na binibilhan ko, napakaganda sa ngayong araw na ito or sa buwan na ito dahil marami ang mga uh, free at ang isang bandol, yan po, kapag isang bandol na binibili natin tulad ng uh, Chuckie, yung uh, isang box na uh, sabon, yung isang box na Fuji bar, isang box na mga coffee. Yan po ang pinakamalaki na ating tubo dahil may discount tayo at may free pa sila. Uh, halimbawa na lang, uh, kapag bumili ako ng Chris, uh, Nescafe Creamy Latte, bumibili ako ng thirty, thirty or twenty pieces. Kapag meron pa akong ganyan, meron pa akong free. Tingnan niyo. Ang ten pieces ko na bayaran ay uh, one hundred twenty. Pero may free po ako ng isa, hindi na siya binabayaran. Kaya dagdag po siya ng aking mga tubo. Yan po ang pinakamaganda sa uh, buwan na ito ay malaki ang tubo natin at malaki ang ating uh, binta dahil alam naman ninyo marami ang mga may mga bonus. Kapag may trabaho, may bonus at yung mga bata marami ding pera dahil uh, kapag uh, ang tawag dito sa inyo, hindi ko alam kung anong Tagalog nito, pero sa aming lugar ay daygon. Ang mga bata sa amin ay kumakanta ng Pasko, yung pamaskong awitin, kumakanta sila at bibigyan din sila ng pera. At yun, ang mga bata, marami din silang pera dahil marami ang magbigay sa kanila. Kaya mapunta natin sa ating mga sari-sari store. Kaya uh, bumili tayo ng marami sa ating mga paninda para ang mga kwarta or ang mga pera sa mga bata ay mapunta sa ating tindahan. At dito lang po ako magkatapos sa aking video at maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video ngayon. At nakita nyo guys na nasa harap at yung mga Nescafe ay ipinakita ko, nalagay ko na po.